Buti na lang pala hindi ko tinuloy ang pagsasanla ko sa'yo. Para sa akin ka talaga. Para sa nag-iisang heredera.
Alam mo ba na masamang mangangkin nang hindi sa'yo?
Tita Ruth?
Sinabi nang wag mo akong matita-tita eh. Hindi tayo magkamag-anak.
Aray! Nasasaktan po ako!
Mukhang tama nga yung sumbong sa akin ni Carla. Masyado mong ini-internalize yung pagiging Anna Karenina mo. Hoy, hindi ikaw ang totoong heredera. Huwag kang ambisyosa.
Ginagawa ko lang po kung anong inutos niyo sa akin, Ma'am Ruth.
You're a devil in disguise, Angel. Kaya bago pa humaba yung sungay mo, puputulin ko na. Tapos ng pagpapanggap mo. Pwede ka nang bumalik sa impyernong pinanggalingan mo.
<laughs> Ayoko nga. Ang init-init doon, tsaka ang sikip. Dito, parang nasa langit ang buhay ko.
Lalayas ka, Angel. Aalis ka na. Susundin mo kung anong nasa plano.
Nagbago na ang isip namin ng tatay ko. Hindi na ako aalis dito. Kasi ngayon, ako na ang nag-iisang tagapagmana ng mga Monteclaro. Ako ang tunay na Anna Karenina.
In your dreams, Angel. Pinanganak kang mahirap, mamamatay ka rin mahirap!
Talaga? Pustahan! 12 million!
Ang yabang mong bata ka! Gusto mo bang isumbong kila Uncle Xernan? Ha? Napeki ka?
Ah, sige! Sumbungan pala ang labanan, ha? Game ako dyan! Ano? Isumbong mo kami kay Lolo Xernan at ibubuko ko din kung sino ang may pakana ng lahat ng to. Ano? Natakot ka, no?